Magkaroon tayo ng refleksyon tungkol sa espesyal na koneksyon na nasa isip mo. Naisip mo na ba na habang ikaw ay nag-aalala sa kung ano ang iniisip ng taong ito tungkol sa iyo, maaari rin siyang nag-isip ng parehong bagay? May palitan ng mga tingin, isang palitan ng enerhiya na mahirap balewalain. Ang nakakatuwa dito ay minsan, yung mga bagay na tinatago natin o iniisip na walang nakakapansin ay siya pang bagay na higit na nakaakit sa iba. Kapag pinag-uusapan natin ang pagbubuo ng matibay na opinyon tungkol sa iyo, hindi lang tungkol sa iyong mga kilos ito, kundi pati na rin sa iyong pagiging totoo. Ang totoo, nang walang maskara, nang walang pagtatangka na magpakitang gilas. Ang taong nasa isip mo ay nakakakita ng kakaiba sa iyo, isang gaan na bihira at nakakapukaw ng kuryosidad. Hindi ito dahilan para matakot, kundi para maramdaman na binibigyang halaga ka. Ang pananaw na ito ay maaaring magbago ng lahat dahil, sa kaibuturan, ang pinakamalalim na koneksyon ay nagaganap kapag ipinapakita natin kung sino talaga tayo. Kung mayroong misteryo, ito ay ang kagandahan ng hindi alam, ng pagtuklas na unti-unti na nakakamit ng iba habang mas nakikilala ka nila. Kaya, sa halip na mag-alala kung ano ang iniisip ng taong ito, bakit hindi mag-focus na maging pinakamagandang bersyon ng iyong sarili? Tapat, magaan at tiwala. Dahil sa huli, ang pinakamahalagang opinyon ay ang sayo. Kung paano mo nakikita ang iyong sarili ay direktang makakaimpluwensya kung paano ka nakikita ng iba. At kung naniniwala ka sa iyong halaga, ang paraan kung paano ka tignan ng taong iyon ay mababanaag ito. Napaka-fascinating isipin na ang isang tao ay maaaring lubhang intrigued sa iyo, hanggang sa punto ng pagtatanong kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili, at kung napansin mo na ang impact na dulot mo sa paligid mo. Ang magnetismong ito na dala mo, ang enigmatic aura na ito, ay hindi karaniwan. Madalas, tayo ay nalulumbay sa sarili nating mga alalahanin at hindi napapansin kung gaano kalaki ang epekto ng ating pagkatao sa pag-akit at impluwensya sa iba. Ngayon, isipin mo lang, ang taong ito, na hindi mo inakala na masyadong attentive, ay nakakakita sa iyo ng isang bagay na marahil ikaw mismo ay hindi mo pa natutuklasan. Nagtataka siya kung may alam ka ba sa iyong presence, kung napansin mo na ba na ang paraan ng pamumuhay mo, ang mga pinipiling gawin mo, ay kakaiba, natatangi. At ang pagkakaibang ito, ang landas na parang ikaw lang ang nag-iisang naglalakad, ay siyang humahatak sa kanya, na intriga, naising maintindihan pa. Ang damdaming ito ng misteryo, ng paglakad sa isang hindi kilalang lupa, ay isang bagay na hindi lamang nagbubunga ng interest kundi ng pagnanais na lumapit, na mag-unveil. Ang tao ay nag-isip kung paano mas makikilala kung ano ba ang nangyayari sa likod ng iyong mga mata, ng iyong mga salita, ng iyong mga kilos. Gusto niyang maintindihan ang iyong mga rules, ang mga nagpapalakad sa iyong buhay na tila kakaiba sa iba. At ito mismong curiosity na ito, ang pagnanais na matuklasan pa, ang siyang dahilan kung bakit siya nananatili pang nakafocus sa iyo.
Hindi lamang ito simpleng atraksyon sa panlabas na anyo, kundi isang malalim na interes sa pag-unawa kung ano ang nagpapagalaw sa iyo, kung ano ang nagiging dahilan kung bakit ikaw ay kung sino ka. At sa isang banda, ito ay isang malaking papuri dahil ipinakikita nito na ikaw ay isang taong hindi nireresmentahan, isang taong nag-iwan ng marka at nag-udyok ng mga pagninilay sa iba. Kung gayon, marahil ay panahon na rin para ikaw ay magnilay-nilay, paano mo tinitingnan ang iyong sarili? Napansin mo na ba ang lakas at ang pagiging natatanging mayroon ka? Sapagkat, habang sinusubukan mong maunawaan ang mundo, may isang tao na sinusubukang maunawaan ka. At maaaring ito ang simula ng isang koneksyon na higit pa sa mababaw, isang koneksyon na maaaring baguhin hindi lamang kung paano ka nakikita ng taong iyon, kundi pati na rin kung paano mo nakikita ang iyong sarili. Nakakapagtaka kung paano ang ilang tao ay nabubuhay ng may otensya at naturalidad na nagiging isang punto ng sanggunian para sa iba, kahit hindi nila namamalayan. Ang paraan ng iyong pamumuhay, ang paraan ng iyong harapin ang bawat araw, ay isa na nagpapakita ng paghanga at, sa maraming pagkakataon, fascination. Ang para sa iyo ay karaniwan na lamang, para sa iba ay tila hindi maabot, isang modo ng pagiging gusto nilang maunawaan at, marahil, isama sa kanilang sariling buhay. Ang autentisidad na dala mo, ang naturalidad sa pagiging ikaw, ito ang nagpapabago ng enerhiya sa iyong paligid. Hindi ba't kakatuwa na ang mga tao ay naakit sa iyo, halos parang hinuhubog ng isang magneto? Napapansin nila na mayroong kakaiba, isang bagay na bihira, na hindi matatagpuan kahit saan. At ang pagkakaibang ito ay hindi nasa panlabas, kundi sa paraan ng iyong pakikipag-ugnayan sa mundo, sa mga sitwasyon, sa iba. Marahil ay napansin mo na kung paano ang mga tao ay lumalapit, kung paano sila naghahanap na mapalapit, na parang nararamdaman nila na mayroong isang bagay sa iyo na kailangan nila. Ang pakiramdam na ito ay hindi madaling ipaliwanag, sapagkat hindi ito usapin ng pisikal na atraksyon o isang panandaliang simpatya. Ito ay isang mas malalim na bagay, isang uri ng resonansya, kung saan ang iyong enerhiya, ang iyong modo ng pagiging, ay nagdudulot ng pagbabago sa kapaligiran at sa mga tao sa iyong paligid. Ang lakas na ito ay hindi lamang nasa iyong pisikal na presensya, kundi sa pagiging totoo kung paano ka namumuhay. Parang nagdadala ka ng bagong pananaw, isang bagong pagtingin sa buhay, na humahaplos sa mga tao ng banayad pero makapangyarihan. Nararamdaman nila ang inspirasyon, naiudyok silang pag-isipan muli ang kanilang sariling mga buhay, simpleng dahil nasa malapit sila sa iyo. Ang natatanging kagandahan sa paraang pinamumunuan mo ang iyong buhay ay isang biyaya. Hindi ito isang bagay na maaaring matutunan o tularan, kundi isang tunay na pagpapahayag ng kung sino ka. At, sa paano man, ang pagiging totoo mong ito ay humahaplos sa puso ng iba, na nagiging dahilan para gustuhin nilang maging malapit, matuto, at makakuha ng inspirasyon. At marahil, nang hindi mo nalalaman, ito ang pinakamalaking ambag na maaari mong ibigay sa mundo, maging ikaw mismo ng buong buo, at hayaang maglahad ang pagiging totoo mo at magbago ang lahat sa paligid mo.
Mayroong isang bagay sa iyong presensya, sa iyong enerhiya, na tunay na kakaiba. Marahil mahirap ilarawan sa mga salita, pero ito ay isang pagkakaiba na taimtim na tumatagos sa sinumang nakakakilala sa iyo. Napapansin ito ng mga tao kahit hindi sila mulat. Nararamdaman nila na mayroong espesyal sa iyo, isang bagay na hindi nila natatagpuan sa ibang dako. At ito ang dahilan kung bakit nais nilang maging malapit, magbahagi ng mga sandali, at maranasan ang mga karanasan kasama ka. Mayroon kang isang bagay na higit pa sa karaniwan, isang kakayahang makita at maunawaan ang taong ito sa isang paraan na kakaunti lamang ang nakakagawa. Parang may hawak kang susi na naglalabas ng isang espesyal na bagay sa kanya, isang bagay na tila wala ng ibang nakakapansin. Bawat kilos mo, bawat salitang binibitawan mo, ay nagdudulot sa kanya ng halos mahiwagang reaksyon, isang bagay na hindi niya inaasahan, ngunit labis siyang naakit. Ikaw ay may natatanging paraan ng pakikipag-ugnayan na hindi nakatuon sa malinaw o sa kung ano ang nasa ibabaw lang. Habang marami ang nakatutok lamang sa hitsura o sa kung ano ang madaling makita, ikaw ay mas lumalalim pa. Pinapansin mo kung paano siya mag-isip, kung paano niya pinoproseso ang mga bagay, at ito ay isang bagay na ilang tao lamang ang kayang gawin ng kasing natural mo. Para bang nagagawa mong makita ang mundo sa pamamagitan ng kanyang mga mata, maintindihan kung ano ang kanyang nararamdaman, kung ano ang kanyang iniisip, nang hindi siya kailangang magsabi ng isang salita. Ito ay lumilikha ng koneksyon na napakalalim, napakatindi, na imposible para sa kanya na hindi madama ang pagkaakit sa iyo. At ang pinakanakamamanghang bahagi ng lahat ng ito ay maaaring hindi mo namamalayan ang epekto mo sa kanya. Ito ay napakanatural para sa iyo, bahagi ng kung sino ka, na kung minsan ay hindi mo ito napapansin. Ngunit para sa kanya, ang kakayahan mong lumampas sa ibabaw, na maabot ang mga totoong mahalaga, ay isang bagay na pambihira. Pinapadama mo sa kanyang nararamdaman na siya ay nakikita, na nauunawaan sa isang paraan na bihirang tao lamang ang nakakagawa. At ang pakiramdam na ito ay napakabihira, napaka-espesyal, na lalo siyang nagpapahanga sa iyo. Ang koneksyon na iyong nalikha ay isang bagay na napakahalaga, isang bagay na hindi mo madalas matagpuan. Ito ay kung ano ang nagpapatingkad sa iyo ng kakaibang paraan para sa kanya na ginagawa kang hindi malilimutan. Ikaw ang isang tao na nagdadala ng pagbabago, na nag-aalay ng bago, isang bagay na mas malalim. At ito ang dahilan kung bakit ikaw ay isang napakatalinong tao, napakakaakit-akit sa kanyang mga mata. Mayroong isang bagay sa iyo na lampas sa obvious, isang bagay na hindi niya lubos na naipahayag, ngunit walang duda, ito ay nagpapatingkad sa iyo sa kanyang mga mata. Sa isang paraan o sa iba pang, napapansin niya na mayroon kang natatanging kakayahan, isang bagay na marahil ay hindi mahahagilap ng iba.
Ginagawa mo ang mga bagay na, para sa kanya, ay hindi niya iisiping magagawa, mga bagay na sa ibang pagkakataon, ay hindi niya aprobahan o sasangkutan. Ngunit kapag ikaw ang kasama, lahat ay pumipihit ng napakanatural, napakaswabe, na parang may espesyal kang talento para mahuli ang kanyang atensyon nang hindi man lang nahihirapan. Ang iyong kakayahan na maging kahanga-hanga, na impluwensyahan siya, ay nangyayari sa isang paraang hindi mo napapansin, kaya lang niya napapansin ang epekto pagkatapos, kapag wala ka na sa paligid. At doon pumapasok sa kanyang isipan ang lahat. Sa sandaling ito ng pagninilay, talaga niyang naintindihan ang epekto na mayroon ka sa kanya, kung paano ang iyong presensya ay isang bagay na nananatili na hindi napapansin. Sa sandaling ito, napagtanto niya kung gaano ka kahalaga, kung gaano mo siya pinapatawa. Nagsisimula siyang mapansin na may isang bagay sa iyo na mahirap hanapin sa ibang tao, isang bagay na nagiging dahilan upang patuloy siyang magbigay pansin sa bawat detalye, kahit na hindi kayo magkasama. Para bang nagagawa mong pumasok sa kanyang mga kaisipan ng mahinahon at nakakabighani, naiiwang isang tanda na hindi niya kayang baliwalain, kahit nasubukan niya. At marahil ito nga ang dahilan kung bakit siya nabibighani sa iyo ng labis, ang natatanging kakayahan mong damahin ang kanyang puso sa isang paraan na walang ibang makakagawa. Isang bagay na lampas sa pisikal, lampas sa nakikita ng mga mata, isang koneksyon na nangyayari sa mas malalim na antas, isang bagay na tunay siyang naakit, na nag-isip siya tungkol sa iyo sa mga pagkakataon hindi niya inaasahan. At ito ay kung ano ang nagpapatingkad sa iyo sa kanya, kung bakit siya nag-iisip sa iyo, kahit hindi kayo magkasama. Ang koneksyon na mayroon kayo, ang paraang ikaw ay nakakaapekto sa kanya, ay ang dahilan kung bakit nais niyang palaging higit pa, na nararamdaman niyang kulang ang iyong presensya at, sa isang paraan, palaging nakakahanap siya ng dahilan upang muling mag-isip tungkol sa iyo. Ang taong ito ay hindi lamang nagmamasid sa iyo, talagang hinihigop niya ang bawat detalye ng iyong ginagawa, ng paraan ng iyong pagsasalita, at maging ng iyong mga galaw. Hindi lamang ang iyong hitsura ang nakakatawag ng pansin niya, kundi may mas malalim pang bagay. Nararamdaman niya na mayroon kang espesyal na bagay, isang bagay na nagbibigay sa iyo ng kakaibang katangian kumpara sa mga tao sa paligid. Marahil ito'y ang paraan ng iyong pagdala sa iyong kaalaman, na para bang bahagi ito ng iyong sarili, isang bagay na natural at instintibo, na para bang alam mo ang mga bagay na hindi nauunawaan ng iba. Ang persepsyon niya sa iyo ay hindi mababaw. Nararamdaman niya na mayroon kang kapangyarihan sa mga sitwasyon, isang kakayahan na makaimpluwensya at makaapekto sa kapaligiran kung nasaan ka. Ito ay hindi isang bagay na nakikita niya sa lahat ng tao, at eksaktong dahil dito kaya ka naiba.
Kapag pumasok ka sa isang lugar, nagbabago ang enerhiya at napapansin niya ito. Hindi lamang ito isang usapin ng pisikal na presensya, ito ay isang bagay na mas malaki, na parang ang iyong esensya ay nagsasalita bago ka pa man magsalita ng anumang salita. At ito, syempre, ay nagpupukaw sa kanya ng isang halo ng paghanga at kaunting pagkabahala dahil alam niya na mayroon kang kakayahan na maunawaan ang iniisip at nararamdaman ng mga tao, kabilang na siya. Mayroon kang isang bagay sa iyong mga mata na hindi mapapansin. Ang mga mata mo ay isang kwentong naiiba sa nakikita ng iba. Ang lalim na iyon na dala ng iyong mga mata ay nagiging sanhi ng pagkausisa ng taong ito dahil nararamdaman niya na mayroon pang mas malalim na bagay sa iyo kaysa nakikita sa unang tingin. Para bang gusto niyang maunawaan kung ano ang nagaganap sa loob mo, mabasa ang mga misteryong nakatago sa iyong mga mata. Nahuhuli niya ang kanyang sarili na pinagmamasdan ka, sinusubukang mahuli ang bagay na baka hindi mo alam na ipinapakita mo. At ang pagmamasid na ito ay hindi malamig o malayo, may isang intensidad, isang halos hindi mapigilang pagkausisa na nagiging sanhi upang gusto niyang mapalapit sa iyo, kahit na para lang subukang madiskubre ang enigmang iyong kinakatawan. Siya'y nagmamasid sa iyo na may paghanga na hindi niya makontrol. Bawat galaw, bawat salita mo ay tinutunton na parang bahagi ng isang puzzle na desperadong nais niyang mabuo. Ngunit hindi ito isang nagmamadaling pagnanasa, ito ay higit pa sa isang pang-akit, isang atraksyon na nagtutulak sa kanyang gustuhing malaman pa, maintindihan pa, mapalapit pa lalo. Ikaw ay kumakatawan ng isang bagay para sa kanya na kapwa kaakit-akit at misteryoso, at ito'y sanhi ng kanyang kawalang kakayahan na ilihis ang tingin. Sa bawat sandaling lumilipas, siya'y higit na nahuhulog, higit na naakit sa aurang dala mo ng hindi namamalayan. Ang paghanga na ito ay hindi niya kayang itago, at kahit walang salita, malinaw na may malalim na paghanga sa bawat tingin na kanyang ipinupukol sa iyo. Siya'y humahanga sa kung sino ka, sa kung paano ka, at sa lahat ng iyong kinakatawan. Parang nasa isang paglalakbay siya upang tuklasin ang mga lihim na iyong itinatago, at bawat bagong detalye na kanyang napapansin ay lalo pang nagpapahanga sa kanya. Ikaw ay, para sa kanya, isang misteryo na nais niyang tuklasin, isang tao na nais niyang malaman ng lubos, sapagkat habang lalo kanyang sinusubaybayan, lalo niyang napagtatanto na marami pang dapat matuklasan. Maraming beses ka nang dumaan sa mga sitwasyon kung saan kinailangan mong makipag-ugnayan sa taong ito, at marahil hindi mo napansin kung gaano ito kanatural para sa iyo. Sa isang paraan, parang ang kasanayang ito sa pakikitungo sa kanya ay bahagi ng kung sino ka, na parang isang kakayahan na palaging nasa iyo. Ngunit higit pa roon, ito'y isang usapin ng enerhiya. Mula sa sandaling ikaw ay isinilang, dala mo ang isang natatanging sensibilidad upang mabasa at maintindihan ang mga enerhiya sa iyong paligid. At kapag ang taong ito ay malapit, mayroong pagbabago. Halos otomatiko, siya ay naakit sa iyong enerhiya, sa iyong presensya. Ang pinakakahanga-hanga sa lahat ng ito ay mayroon kang natatanging kakayahan para magdala ng mga usapan ng maayos at natural.
Ang mga salita ay lumalabas sa iyo ng madali, walang hirap, na hindi mukhang mapanghimasok o mapilit. Alam mo kung paano magtanong ng may pangangalaga at pagmamalasakit, na nagiging sanhi upang ang taong iyon ay maging komportable upang magbukas at magbahagi ng mga bahagi ng kanyang sarili na, madalas, ay kanyang iniingatan, protektado, malayo sa mga paningin ng iba. Mukhang ang ikaw ay nilikha para magkaroon ng direktang akses sa puso ng taong iyon. At kapag nakikipag-usap ka sa kanya, kahit na sa kaswal na paraan, binubuksan mo ang mga pintuan sa loob niya na nagreredirekta ng kanyang enerhiya pabalik sa kanyang sarili. Ang pinakakaakit-akit dito ay na, habang sinisikap mong makilala siya ng mas mabuti, mas nakikilala niya rin ang kanyang sarili ng mas malalim. Nadarama ang mga damdamin at emosyon na marahil ay nananatiling nakaharang o di maabot ng ibang tao. May mga sandali na maaaring maniwala ang taong iyon na mayroon kang natatanging kakayahan para basahin ang mga isip, sapagkat ang iyong tingin ay lumalampas sa karaniwan. Kapag tinitingnan mo siya, hindi ito basta-bastang tingin, ito ay isang tingin na nagpapagaling, na nakikita ang higit pa sa kung ano ang nasa ibabaw, na nasisilip ang tunay niyang kakanyahan. At ito ay may malakas na epekto, sapagkat hindi lamang niya nararamdaman na tinitingnan mo siya, kundi na talaga siyang nakikita mo sa kabuuan niya, sa kanyang tunay na kakanyahan. Ito, sa isang paraan, ay labis na nakakapagbago at nagpapagaling para sa kanya. Ang taong ito na lumalapit sa iyo ay hindi isang aksidente. Siya'y nakadarama ng tunay na damdamin, isang bagay na higit pa sa karaniwan. Napapansin mo ito, hindi ba? Mayroong isang koneksyon, isang pagkakasundo na natutuklasan niya sa iyo na hindi niya natagpuan sa iba. Siya'y nakadarama na ikaw ay tunay na nakakakita at nakakaunawa sa kanya, at ito ay lumilikha ng halos hindi maiiwasang atraksyon, parang isang magnet na humihila sa kanya patungo sa iyo. Ang mayroon ka, ang paraan mo nang nauunawaan ang mundo, kung paano mo nahuhuli ang bawat bahagi, bawat detalye, ay nagiging dahilan upang maramdaman niyang espesyal siya sa iyong tabi. Sa kanyang mga mata, hindi ka lang isa pang tao. Ikaw ay kakaiba, natatangi, at alam niyang ito dahil hindi niya kayang isipin ang ibang tao na maaaring makapagpadama ng ganoon sa kanyang kaluluwa. Ang nangyayari sa pagitan niyong dalawa ay isang proseso, isang bagay na lumalaki ng natural ngunit malalim. Parang bawat sandali na inyong pinagsasaluhan ay bumubuo ng isang bagay na mas malaki, mas malalim. At alam mo kung bakit? Dahil kayo ay nagkukumpleto sa isa't isa. Mayroon kang abilidad na makita ang lampas pa, nang nauunawaan ang hindi nakikita, ang nasa pagitan ng mga linya, habang siya ay nagdadala ng isang katatagan, isang katiwasayan na bihira ng matagpuan. Ito ay lumilikha ng perpektong balanse, isang pagkakasundo na nagiging dahilan upang maramdaman ng taong ito na hindi niya kayang tanggihan ang pagiging malapit sa iyo. Hindi lang ito tungkol sa mga ginagawa niyo na magkasama, kundi tungkol sa enerhiya na inyong pinagsasaluhan, isang bagay na higit pa sa mga salita.
Napapansin niya na ang mayroon sa pagitan niyo ay isang bagay na kakaiba, isang koneksyon na higit pa sa karaniwan. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na atraksyon o simpleng pagkagusto, parang ang mga kaluluwa ninyo ay nasa perpektong pagkakasundo, sumasayaw sa isang ritmo na nagiging dahilan upang nais niyang maging mas malapit pa sa iyo. Nakikita niya sa iyo ang isang liwanag, isang gabay, isang tao na nagpaparamdam sa kanya na siya ay nasa tamang lugar. Kapag kayo ay magkasama, lahat ay parang nasa tamang lugar, at ito ay nagbibigay sa kanya ng kaginhawahan, isang pakiramdam ng pagiging kabilang at seguridad. Ang ideya ng ibang tao na pumupuno sa espasyo na iyong pinaglalagyan sa kanyang buhay ay hindi maisip. Ang iyong enerhiya, ang iyong paraan ng pagiging, bawat detalye sa iyo ay umaakit sa kanya sa isang pamamaraan na baka hindi niya kayang ipahayag sa mga salita, subalit nararamdaman niya ito ng may matindi sa bawat bahagi ng kanyang pagkatao. Ang koneksyong ito sa pagitan niyo ay hindi pangkaraniwan, parang may espesyal na vibrasyon, isang bagay na nagiging dahilan upang makita ka niya bilang isang taong hindi mapapalitan. Gusto niyang maging kasama ka, hindi lang sa mga sandali ng kaligayahan at kasimplehan, kundi pati na rin sa mga mas matindihing sandali, sa mga hamon at tagumpay. Alam niya, ng malalim, na ang inyong maaaring maibahagi ay bihira, isang bagay na kailangang protektahan at alagaan. Para sa kanya, ito ay mahalaga, isang bagay na hindi madaling matagpuan. At dahil dito, nais niyang linangin ang relasyon na ito, nais niyang lumapit pa lalo, dahil sa pakiramdam niya na sa iyong tabi natagpuan niya ang isang bagay na tunay na mahalaga. Isang bagay na higit pa sa karaniwan sa mga relasyon, isang bagay na nagiging dahilan upang maniwala siya na, kasama ka, siya ay pwedeng umunlad, matuto at magbahagi ng isang ganap at tunay na buhay. Nararamdaman niya na kasama ka, natagpuan niya ang isang tahanan, isang ligtas na lugar kung saan pwede niyang maging siya mismo, kung saan pwede niyang mangarap at maganap. Ipahintulot sa iyong kaluluwa na masipsip ang mga salitang ito at maramdaman ang mga ito na humahalimuyak ng malalim sa loob mo. Ang universo ay nagnanais ng pinakamabuti para sa iyo at titiyakin ang positibong resulta, anuman ang iyong magiging pagpili. I-type ang, ino-absorb ko, tinatanggap ko at inaangkin ko ang aking kapalaran at lahat ng iniaalok ng universo sa akin. Upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang nakapaloob dito para sa iyo. Mag-iwan ng positibong komento para sa ibang mga nanonood na maaaring mangailangan ng dagdag na positibidad sa kanilang araw. Nakikita ito ng universo bilang isang kabutihang loob. Magtulungan tayo at lumikha ng mga alon ng magandang enerhiya ng sabay-sabay. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon mismo at maging handa sa mahalagang mensaheng naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway gabayan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pagmamahal at pananampalataya. Amen.